Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa ikalabing lima ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa paggalaw ng buwan sa Libra sa araw na ito, lalo pang lumilitaw ang iyong likas na kagandahan at misteryo, na siyang nagiging daan upang mas lalong maakit ang mga tao sa iyong paligid. Ang enerhiya na bumabalot sa iyo ngayon ay nagdadala ng matinding koneksyon sa iyong intuisyon at malikhaing kakayahan, isang pambihirang pagkakataon upang pagyamanin ang iyong kaloob-loobang damdamin at mga adhikain. Huwag kang matakot na ipahayag ang iyong nararamdaman, ang pagiging bukas at tapat sa iyong emosyon ay magdadala sa iyo ng mas malalim at makahulugang relasyon sa iba. Mayroong isang natatanging alindog sa iyo ngayon, isang mahiwagang enerhiya na parang magnet na nag-aanyaya sa iba upang lumapit at makinig sa iyong mga pananaw. Ang iyong presensya ay nag-iwan ng bakas sa bawat taong makakasalamuha mo, kaya gamitin mo ito upang maipakita ang iyong tunay na kahalagahan sa mundong ito. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng inspirasyon upang yakapin ang iyong tunay na pagkatao ng walang pag-aalinlangan. Sa iyong puso, nararamdaman mo ang malakas na ugnayan sa sining, musika, panitikan, o anumang malikhaing larangan na nagpapahayag ng iyong kaluluwa. Ngayon ay isang perpektong araw upang ipahayag ang iyong sarili sa mga paraang nagpapasaya sa iyo, maaaring sa pamamagitan ng pagsusulat, pagpipinta, pag-awit, o kahit simpleng pagninilay-nilay sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon. Ang mahalaga ay hayaan mong dumaloy ang iyong damdamin at hayaang lumabas ang tunay mong sining. Ang bawat galaw mo ngayon ay may potensyal na lumikha ng isang makabuluhang epekto, hindi lamang sa iyong sarili kundi pati na rin sa iba. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng alinlangan o takot, ang tunay na sining ay nagmumula sa isang pusong handang ipahayag ang kanyang katotohanan. Sa pagsisimula ng pag-atras ng Mercury ngayon, maaaring maramdaman mo ang isang biglaang pagbabago sa iyong pakikipag-usap sa iba. Maaaring may kalituhan sa mga usapan, mga hindi pagkakaunawaan, o mga pagkakataong hindi malinaw ang mensahe na nais mong iparating. Ngunit sa halip na mag-alala, tingnan ito bilang isang pagkakataon upang magsanay ng pasensya at lalong pagtuunan ng pansin ang iyong paraan ng pakikipagkomunikasyon.
Minsan, ang katahimikan ay kasing lakas ng mga salita. Huwag matakot na maghintay ng tamang sandali bago magsalita. Ang masusing pagsusuri ng iyong damdamin bago ipahayag ang mga ito ay makakatulong upang maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan. Ang malinaw at maingat na pakikipag-ugnayan ay magbibigay daan sa mas epektibong pagpapahayag ng iyong saloobin ng walang labis na tensyon o hindi pagkakaunawaan. Mahalaga rin na bigyan ng oras ang sarili upang unawain ang pananaw ng iba, dahil ang tunay na komunikasyon ay hindi lamang tungkol sa pagsasalita, kundi pati na rin sa pakikinig ng may bukas na isipan. Sa iyong pakikipag-ugnayan ngayon, maaaring mapansin mong may mga lumang sugat mula sa nakaraan na muling bumabalik sa iyong isipan. Ang mga alaala ng dating sakit o pagkabigo ay maaaring lumitaw, hindi upang pahirapan ka, kundi upang bigyan ka ng pagkakataon na tuluyang pagalingin ang iyong sarili. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng mga sugat na ito sa iyong patuloy na paglago. Sa halip, gamitin mo ang pagkakataong ito upang unawain kung paano mo maaaring palayain ang iyong sarili mula sa bigat ng nakaraan. Ang pagpapatawad, hindi lamang sa iba kundi lalo na sa iyong sarili, ay isang mahalagang hakbang upang tuluyang lumaya mula sa anumang bumabagabag sa iyo. Ang pagyakap sa iyong nakaraan ng may pagtanggap at pangunawa ay isang malaking hakbang patungo sa mas magaan at mas positibong hinaharap. Sa halip na ituring itong pasanin, tingnan ito bilang isang bahagi ng iyong kwento na nagturo sa iyo ng mahahalagang aral. Habang dumadaloy ang araw, hanapin mo ang mga sandali na nagdadala ng tunay na kagalakan sa iyong puso. Hindi kailangang maging engrande o malaking bagay, madalas, ang maliliit na kasiyahan sa buhay ang may pinakamalalim na epekto. Marahil ito ay isang tahimik na sandali kasama ang isang aklat, isang paglalakad sa ilalim ng araw, o isang tawa kasama ang isang kaibigan. Ano man ito, bigyan mo ng halaga ang mga simpleng ligaya dahil ito ang nagbabalik ng balanse at kapayapaan sa iyong puso. Ang pagpapahalaga sa kasalukuyang sandali at sa mga simpleng bagay sa buhay ay isang sikreto sa tunay na kaligayahan. Ang pagyakap sa kasalukuyang sandali ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang tunay na maramdaman ang ganda ng buhay, nang walang iniisip na pangamba tungkol sa nakaraan o hinaharap. Sa iyong mga pag-uusap sa araw na ito, hayaan mong lumabas ang iyong tunay na boses ng may kumpiyansa. Mayroon kang malalim na karunungan at pananaw na maaaring makatulong sa iba, at ngayon ay isang magandang panahon upang ipahayag ito ng buong tapang. Kung may mga bagay kang matagal nang gustong sabihin, ngayon ang tamang pagkakataon upang gawin ito sa maingat at mahinahong paraan.
Ang iyong mga salita ay may bigat, kaya siguraduhin mong gagamitin mo ang mga ito upang makabuo ng positibong epekto sa iyong kapaligiran. Ang pagbuo ng koneksyon sa iba sa pamamagitan ng matapat at bukas na pakikipag-usap ay magbibigay sa iyo ng mas malalim na ugnayan at pag-unawa sa mundo sa iyong paligid. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay asul at puti. Ang asul ay sumisimbolo sa kapayapaan, kaliwanagan ng isip, at matibay na komunikasyon, samantalang ang puti ay nagpapahiwatig ng kadalisayan, espiritualidad, at bagong simula. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o paggamit sa mga ito sa iyong paligid ay maaaring makatulong upang mapanatili ang balanseng enerhiya sa buong araw. Ang mga kulay na ito ay nagsisilbing gabay upang mapanatili mo ang iyong focus at kalmado sa kabila ng anumang pagsubok na maaaring dumaan. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labing isa, at dalawampu't walo. Ang pito ay sumisimbolo sa espiritual na paggising at malalim na pagninilay, ang labing isa ay isang numero ng inspirasyon at intuisyon, at ang dalawamput walo ay isang numero ng kasaganaan at determinasyon. Ang kombinasyon ng mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng isang araw ng masusing pagninilay, malikhaing pagpapahayag, at positibong enerhiya. Ang bawat numerong ito ay nagdadala ng mensahe na ang araw na ito ay may malaking potensyal upang magbigay sa iyo ng mas matibay na pananaw sa buhay. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyong puso. Maaaring ito ay ang pagsusulat ng iyong damdamin sa isang journal, ang pagninilay sa ilalim ng sikat ng araw, o ang paggawa ng isang bagay na nagpapalaya sa iyong malikhaing enerhiya. Ano man ito, gawin mo ito ng may buong pusong dedikasyon, dahil ito ay magdadala sa iyo ng kasiyahan at kapayapaan. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang suriin ang mga nangyari. Ano ang mga natutunan mo? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang mga bagong pananaw na nakuha mo mula sa iyong mga pakikitungo sa iba? Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago, matuto, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Tandaan na ang buhay ay isang paglalakbay, hindi isang karera. Hindi mo kailangang madaliin ang mga bagay, hayaan mong dumaloy ang lahat sa tamang panahon. Ang mahalaga ay patuloy mong hinahabol ang mga bagay na nagpapaligaya sa iyo at nagbibigay sa iyo ng layunin sa buhay. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso at isipan, at hayaang ang bawat koneksyon at karanasan ay maging gabay mo patungo sa mas maliwanag na kinabukasan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.